Kasi ngayon nga yung kurakutan, yun yung sistema ng korupsyon. Idadaan sa insertions. Goodness. Sabi ni Juan Ponce de Leon, attorney, sinasabi na bakit hindi na ilagay sa NEP yung 100 billion instead of insertion. Ano instead of insertion? Ay ginawang, hindi nilagay sa NEP, instead ginawang insertion. Ginagamit nila as leverage yung 100M na insertion as unprogrammed funds, pang-suhol. Kurakutan nga. That is the process kung saan sila nakakakurakot ng pera. Kaya nga na tayo nandito sa usapan na to ngayon dahil sa ginagawa nilang insertions yan na inaaprubahan ng presidente. Ang tanong dyan, kung talagang hindi niya aprobado yung mga insertions na yan, hindi niya sanction yung mga insertions na yan, bakit niya pinirmahan? Bakit niya hindi binito?